<laughs> Bibi. Gwapo kay ka, Bibi. <laughs> Ang tingnan si Inday Ngabil, nagwalis. <laughs> Walis Inday. <laughs> Ayaw na pagwalis, Inday. Ayaw na pagwalis.
Sa mabuhi na.
Yes! Buhi ito, Day. Ayan, ako, ang bisita ko nagwalis.
May no man
Sabi ko, ang mga bisita hindi magwawalis yan.
May daghang kuan.
Ang mga bisita ay mag-relax.
May daghang
Tam- tambok ay kabaw ni Turoy.
palangga na niya no. Muna nagi nagamit na ng magdaro.
Yes, mo na yung gamiton o magdaro, day. Because in the bukid, kinahanglan kabaw ang magdaro. Ala nga naman si Bibi Ash. <laughs> Unya na pani, ayaw lang panilhig, day ba? And si Bibi Box, look at Bibi Box. Bibi.
Okay ra na day kay exercise na day.
Nag-exercise as Inday Ngabil. Ako naman, nag-exercise ako lakad-lakad. Yan, tingnan niyo si Bibi Box. Bibi.
Kay ang exercise mo na mo exercise bukid manilig-silig.
Bibi. <laughs> Tanawa si Bibi Box, dahil cute kay si Bibi Box. Bibi Box. Bibi Box. So, abangan niyo na lang ang mga mga kwento ni Inday Ngabil sa likod ng camera sa pagbalik niya sa bukid. Kasi noong pumunta si Inday Ngabil dito, ang mga cherry blossoms ay maliit na maliit pa yan.
Oh.
Kasi first time na pumunta ni Inday Ngabil dito is two thousand nineteen. Wala pang pandemic. Tapos nakabalik ulit siya dito na kinonstruct, kinonstruct pa yung greenhouse. Yung greenhouse ba doon, yung tulugan ko. Tapos, kaduha. Kaduha pa ka nakabalik diri day, no?
Pag ari na ako last naa na na.
Ikapila na ni ron. Naunaan na na.
Naa na na siyang greenhouse.
Tapos, ikapila naman nimong balik diri ron. How long? How long? How many?
Murag kuan man day murag three years ago man.
Kaupat na, no? Yo, three years ago.
Murag nakakuan ako diri nakabalik ko siguro kaupat katong usa una daw murag kaupat na ni kay nag-ari pa man to katong kasama tong taga Switzerland ba to?
Kay pag...
O-
Alay, oh, yes. <laughs>
Yes.
Ah, yes. This is your...
That's the last one.
This is your fourth time.
Mm-mm.
This is fourth time sa bu... This is fourth time na nakapunta si nakabalik dito si Inday Ngabil kasi yung pangatlo, pandemic man today, no?
Pandemic.
Kasi meron kaming pauwi ka sa Australia.
Pauwi ako noon eh.
Tapos meron kaming friend na taga Lapu-Lapu din who happens na Pabalik din siya ng sa ato sila o Switzerland.
Hasberg, Hasberg something.
Oo, babalik din siya na gusto niyang pumunta sa bukid. And doon kami natulog yung first night namin, doon kami natulog sa A G K man siguro today.
Yes, E G K, and then we come up here, and then pag uli natin, inulan tayo ng tudo.
A G K, no? Yes, day. Unya, ulan kay ito day, unya kanang nagpahuway-pahuway ta kay nag-raincoat. No.
Nagringkot-ringkot.
<laughs> Unya, pag uli ato niya gisa sakit iyang likod.
Likod.
Shout out kasi pangalan ato niya day. Who is the who is the name?
Bella, Bella something.
Ay ay oh, si Ma'am Vela.
Si Bella Bella.
Yes, si Ma'am Vela. Kaya yun yun. And then, yun nga, pagpunta dito ni nila ni Inday Ngabil, itong mga cherry blossoms na to, hindi pa yan yan ganun kalaki.
Maliit pa yan.
At yun, na-amaze Inday Ngabil kasi pag pagbalik niya dito, sobrang laki na to. <laughs> Ganon lang siya dahil. Ah, di ba? Bukatach! Tachi! Tachichi, si Bukatach. Chichichi.
Si Boca Teacher.
Tichi Veleng. Ang aking very cute chichichi. So, ayan, welcome back to Bukid Inday Ngabil. Uh, ayaw na lagi panilhig, day.
Di, ay, kay mama ginitrabaho buntag kayo sa bukid.
Enjoy. <laughs> Yes. Ayaw na lagi panilhig, day.
Ayaw, gunong. <laughs>
<laughs> Ayan.
Ay, kailan ba na akong ahas na, uy?
Unsa? Di na ahas, day.
Kabilyang day.
Mahadlok di kag ahas, day.
Na. Uy, unsa man ni ba nga lak man day ni? Naunsa naman ni?
<laughs> Ako maglakad-lakad muna ako, day.
Sige day.
Kadlakad, lakad, lakad. Lakad, B B Box, B B Box. So ito yung ano ko. Ito yung routine ko every morning. Lakad, lakad, lakad lang dito pabalik-balik. And yes, welcome back once again Inday Ngabil sa aming napakasimpleng bukid. But then again, and si Bukatech. Bukatech. Ali na. Ali na. Ali na, dito. Mm. Mm. Gunit. Mm, diba? That, that is the Bukatech Leng, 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 leng. Yan yung gusto niyang possession in my body language. Yan yung gusto niyang magiging. Mm.
Napaka-sweet talaga ni Bukatech. Tingnan Bukatech siya ling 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 ling. Okay, Tech. Kumusta naman ka, Tech? Kumusta naman ka, Dre Bibi Tech? Sabi niya, okay lang ako, mame. Kasi ini, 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 inaalagaan ako ni Lola. Oh, because Bukatech is also loved by Nonoy Toroy and my mom, mother. Kasi love din nila. Mga bagay, yung mga bagay na gusto ko ay iti-treasure din ng mother ko at the lahat of this. So mga magto two weeks din ako na nagbakasyon sa ano ni Inday. Two weeks ko day, no? Magto two weeks pug ko sa inyo, no? Magto two weeks din ako mag nagbakasyon doon sa bahay ni Inday Ngabil. And yeah, parang ang ano na ang ang tagal-tagal ko nang nawala dito. O sige guys, see you later. Bye. Good morning. Since dumating ako dito kahapon, si Leng, ayan Leng, Leng. Hindi talaga siya doon. Hindi talaga siya. Mm, mm, dyan lang talaga siya palagi si Leng Leng. <laughs> And my Bukata Chivaleng Leng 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 is very sweet to mommy. Sweet naman siya kahit sino dito. Oo, kasi pag wala ako, doon siya sa kabila. At, ewan ko lang if ganito ba siya ka-sweet. Ganito ka din ka-sweet, bebe, bukat butchip kay mama? <laughs> Ganon siya ka-sweet. Talagang masasabi mo talaga na you're always feel at home with mommy is here. Mm. Leng. Leng, leng, leng. Leng, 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 leng. Boka to jiveling. Ang leng, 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 leng. Ang lang, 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 lang. Cute talaga niya doon. Sabi ng mother ko, yung dalawang aso ko din ay talagang pagkatapos ng pinakain doon sa kabila, ay babalik dito. Dito pa rin sila matulog. Kaya yun, pag uwi ko, ay talagang tawag doon, binilhan ko sila ng treat, binilhan ko sila ng dog food. Kasi nga, yung pinapakain ko sa kanila ngayon, kanin na. Oo. At yun po, ayun, hindi ko pa alam kung kailan ko ito i, ano, kailan ko to i, i-unboxing. Ito yung mga binigay na mga grocery galing kay Ate Wegweg, kay Ma'am Cynthia Cruz Alberto, and yung isa from the U S and from the U K na hindi sila magpapabanggit sa pangalan nila. So ito yung aming uh, ulam.
Ay, hindi. Ano to? Um, nagpapadala sila si Ate Wegweg, si Ma'am Sentra Cruz Alberto, yung from the U S and isa sa U K, para pangdagdag pambili ko ng gamot. O kaso, sobra na po yung binili nila, kaya ang naisipan ko na mag-stock na lang ako ng ano ng groceries para para karamihan nito ay sa pamilya ko, mother ko, father ko, kay Nonoy Toroy, and syempre yung uh, assistant kong dalawa na gumagawa dito sa mga kailangan gawin sa bukid. Kasi nga, kailangan nila ng pagkain. So ito yung naisipan ko daw. Hmm. So yan po, Ate Wigweg, Ma'am Sentra, Ma'am Cynthia Cruz Alberto, and sa dalawa pa na nag, nagbigay nito. Ayan po, hindi ko na binili ng ano, hindi ko na binili ng gamot kasi nga sobra na itong binigay po ninyo. At yung gamot ko na nabili is good for two months na yun until November na yun. So hopefully ay mag-decrease yung dosage ng gamot ko after magpaalam ako ng doktor ko para makasave ako sa aking mga gastusin na pambili ng gamot. And yeah, patuloy lang po tayo sa ating buhay dahil. At patuloy tayong manalangin, patuloy tayong manalig, patuloy tayong magdasal na God always guide us whatever we do. And syempre, gabayan niya tayo sa lahat ng ating ginagawa. And yung gusto nating maging habang nandito pa tayo, no? At habang humihinga pa tayo, habang may buhay pa tayo, may pag-asa. Di ba, Baby Box? At syempre, yung baby box ko, ang kinakain nito ay cat food siya. Pero pag, kasi gusto din niyang kumain ng fish. At saka pag kumain siya ng fish, fish lang talaga. Ayaw niya na may kanin. Mm-mm. Pero pakainin ko siya ng fish. Mm, ito talaga ang baby box. At siya yung kasama ko dito sa aking room, sweet room. Pama, di ba? <laughs> Baby box, why so cute, baby? Baby box si Leng Leng. <laughs> Leng Leng Leng. Very cute talaga aking Leng Leng. Meron ba kayong ganyan? Wala kayong ganyan. Ako lang ang may baby box si Leng. Leng Leng Leng. Okay? So, ganun lang. Wala akong ibang masabi kung di that's it. Thank you so much. Once again, Ate Wegweg Gonser, Ma'am Centria Cruz Alberto, thank you so much. And yung from the U S and from the U K. U K ba yun? U K yun, box? U K yun, box? Thank you. Sino pasalamat ka? Thank you. Thank you.
Thank you. Thank you. Hmm. At syempre kay Inday Ngabil, of course. Alam po ni alam niya ni Inday Ngabil how much I am thankful for her. Kasi nga, syempre, mabigat yun. Mm-mm. And Inday Ngabil is... <laughs> Ano is Inday Ngabil? Do you know Inday Ngabil? Inday Ngabil, no? <laughs> Nag-umana kag tour, day?
Mm.
<laughs> Nikaon na ka?
Nagkaon ako eh.
Ay, Inday Ngabil.
Wala ko ginamos.
No, nagsudan mo kag ginamos nga nag-ihaw man kag manok.
Mm. Ganahan ko sa ginamos kay mouse kaayo.
Ginamos.
Nya, akong gibahog sa mais.
Unya, nagkuan na ka.
Nagkaon ako buto.
Nagkaon na kag butong.
Yes.
Bukatach, where are you going, Bukatach Chiveling? Lengling.
Gihikta na tong duha ka kambal do.
Ha?
Gihikta na.
Gihikta na, day?
Okay, magsige ko no vlog niya, nanan ni likramo.
<laughs> Mauron. Kay mag magsigig pangaon sa mais.
Mm. Nya katong iya kay niguho naman.
Ano?
O kalbutan.
Yes, and tingnan si Bukatach. Bukatach. Tata chi, tata chi, tata tata chia. Tata chi, valiling, tata chi, ling ling ling. Bye.